Saka maganda rito, in-enroll na nila yung ano, yung sa school na mga bata. Ano raw eh, halos wala nang requirements. Yun. <laughs> Woo. Aha, today is Sunday. Wala lang. Punta tayo kila Yorme. May mga natirang pagkain kasi dun eh. <laughs> Makikikain tayo. Kasi kagabi, meron kaming maliit na salo-salo. Siyempre, nag-celebrate tayo si Marlon D. Yung kanyang family eh, nandito na. So, onting salo-salo. Welcome to Canada party. <laughs> Masaya, masaya yung mga ganun eh. Siyempre, achievement ng mga tropa yan. Kailangan sineselebrate yan. Kumbaga, big deal yan, big deal. Kailangan sineselebrate, no? Kaya ngayon, makikikain tayo doon. Ang daming natira kagabi, nakita ko eh. <laughs> Hindi, tumawag si Marlon D, pinapunta ko. Nandun sila. So, ayun. O nga pala, mag-shoutout tayo. Ang dami palang nagpapa-shoutout sa atin. Yan. Nakikita niyo yung ano, yung mga puno, oh. Ano na, naglalagas na. Oh. Wala na, magsisimula na. Ano na nga ngayon eh. Nagdidilaw na yung paligid, yung mga puno. Naglalagas na, nagsisimula na ang fall. Kaya, sandali na lang. Mamaya niya, winter na. <laughs> Yun, shout out kila JP Patrick. Taga Oman daw, taga Oman. Si Nolly Decena ng Bulacan. Shout out sa inyo. Si JB Miranda Binuya. Kay Paul John Bilbao. Shout out sa inyo dyan, mga tropa. Si Sean D. Parang narinig ko na si Sean D. Nasa Maple Leaf na raw siya ngayon sa Winnipeg. Shoutout kay LB Mekla at si D-Max. Shoutout sa inyo lahat. Ano ba magandang sa inyo, i-discuss? O nga pala, yung mga nakita namin sa ano sa Winnipeg.
Taga Winnipeg dyan.
Yeah, kanina.
Dito sila.
Hello.
Hi po. Para isama ko lang po kayo sa video ko, okay lang po ba?
Okay lang, no problem.
Mga grupo sa Winnipeg, mga taga saan po kayo?
Calgary.
Oh, Calgary. Ah, talaga, ang layo pa ng pinanggalingan ninyo.
Yeah, because we have our Guimbanians reunion.
Wow.
Pandemic, nag-pandemic kaya 2020.
It's not
Ngayon lang natuloy.
<laughs> Medyo, oh, at least natuloy na ngayon, di ba?
North America All Guimbanians all over the world are here Tapos na kami last day, ang gala night namin last night sa Regent.
Saan po ang ano niyo ngayon dito? Saan Ah, last night So enjoy naman po ba kayo sa Winnipeg?
Then galing kami.
Oh, kala mo taga Winnipeg. Ako po eh, taga Brandon. Malayo rin po kami rito. <laughs> Opo.
Magsusundo lang po kami sa airport.
Magsusundo lang po kami ng pamilya ni kasama namin. Opo. Brandon Whitney po.
Galing Philippines.
Opo, galing Philippines po.
Oh, nice.
Nakaka-PR niya lang po kasi.
Oh, congrats.
Ah, di ba?
Yeah, because we do fundraising, we go over there.
Oh.
Like we fill up the bus. Yeah. For our association.
San <laughs>
Then we help our hometown.
Saan na po ang gala niyo ngayon dito? Ikot-ikot lang po ngayon dito.
Ikot-ikot lang.
Ah, tapos drive drive lang ang ano niyo po? Pag uwi niyo?
Oh, sila, nag-airplane sila. Umattend sila ng reunion.
Okay. Good, good.
Yeah.
Ah!
We're high school.
High school classmates tapos ano po, dito na lang po kayo nagkita-kita uli?
Yes.
Wow! Ang ganda, ang galing naman ng batch niyo.
Yeah.
Dito po napunta na.
50th year namin.
<laughs> Ah, sige po, magagala lang po muna kami ha.
Okay.
Nice meeting po sa inyo.
Ganyan ka pala yun.
Ah! <laughs> Thank you po.
Okay.
Pero shout out po sa inyo. Ang galing ng grupo nila eh. Ano na, mga magkakabatch pa raw sila sa Pilipinas. Tapos ngayon lang sila dito nagkita-kita uli sa ano, sa Canada. Ano yun, iba-ibang lugar pa sila sa Canada. Hindi lang yung taga Winnipeg sila, ganun. Yung iba raw taga Alberta pa. Tapos dito sila nag-reunion sa Canada, no? Ang lupit. Sana all. Nakakapag-reunion ng ganun. <laughs> Yun. Ano nga, nagkwento si Marlon D. Kasi syempre, yung kanyang Junakis, syempre, dito na mag-aaral, ganun. <laughs> Hirap na hirap daw ay, pasensya na Marlon D, kinikwento ko yung experience mo rito. Na lang eh, kasi, ano lang, parang pang-prepare lang din sa mga pamilya ng mga papunta na rin dito, no? Kung ano yung pinagdadaanan ninyo, pa ma-share natin, no? Si ano nga, si Marlon D, yung kanyang anak, ang hirap daw mag-adjust. Kasi syempre bata yun, hindi niya naman alam yung ano eh, yung jet lag, yung mga ganyan. Syempre, nag-iba kayo ng ano eh, ng ano ba to, ng oras eh, sa from Pilipinas saka dito. Ngayon, sa Pilipinas, madaling araw. Dito, tanghali. Isang oras, ay, ano, 13 hours ang difference ng Canada at ano, Pilipinas. Kaya mag-a-adjust yung, kailangan mag-adjust yung katawan mo. Eh, syempre, tayo, pag tayo nandito sa Canada, alam mo kung paano mag-adjust kasi kailangan kong matulog pagkagabi na para ma-reset yung body clock mo, ganun. Eh, yung mga bata, hindi naman alam yun eh. Kung inaantok sila, saka lang sila matutulog, ganyan. Kung magigising sila, gigising sila. Yung mga unang araw-araw dito ni Ni Pogs saka ni ano, <laughs> ni Be. Nanggigising daw ng madaling araw si ano, yung anakis niya. Eh ganun talaga, sabi ko. Saka maganda rito, in-enroll na nila yung ano, yung sa school na mga bata. Ano raw eh, ano, halos wala nang requirements. Saka dito ang kinaibahan, 'di ba diyan sa nabalitaan ko diyan sa may ano ba 'to, sa Pilipinas. 'Di ba yung pinaano ng DepEd yung mga classroom, pinatanggal yung mga nakasabit-sabit, ganyan. Yung mga ano, yung mga pinalinis yung classroom. Gusto nila yung plain lang para raw hindi <clears throat> ma-distract yung mga estudyante sa pag-aaral. <laughs> Dito naman sa Canada, pagka nakita mo yung school daw dito, akala mo raw malaking playground eh. <laughs> Kasi syempre, mas maganda rin yung ganun eh, para maano yung mga bata, maenganyong pumasok, di ba? Hindi yung, yun ang kinaibahan sa ano eh, sa Pilipinas saka sa Canada. Masyadong pino-force yung mga bata sa mga aralin na ano. Dito sa Canada, parang sa Japan, inuuna yung ano, yung ano ba yan? Inuuna yung moral, mga moral lessons, mga ganun. Yun ang focus sila, yung magsasaya yung mga bata sa school. Hindi yung tulad dyan sa Pilipinas, tamad na tamad ka pumasok pagka ano, pagka yung elementary ka. <laughs> Saka dito walang mga assignments yung mga bata. Kaya matutuwa yung mga anak ko sigurado. <laughs> Saka maganda nga ron, nung pumunta raw sila, yung nag-inquire sila sa school. Ano raw, yung lahat daw tinatanong ng mga ano, kasi dito libre ang high school at elementary. Mahal ang college pero libre naman ang high school at ano, elementary. Marami rito, kada ano yata, kada ilang block lang merong school dito. <laughs> Yun, tapos nung yun nga nag-inquire sila Marlon D sa ano, sa school. Ang ganda. Tinatanong kung ano, meron bang special needs yung anak niya, kung meron bang ano, kung meron bang health issues, mga ganyan. Kasi ano eh, i-a-assign na nila ng parang espesyalista yung anak mo pagka kailangan ng mga ganun. Kunyari yung may mga ano, may mga hika, yung may mga ano, may, ano sila, may mga tagabantay sila, yung mga ganyan. O kaya medyo ano, yung bata mo medyo late sa ano, sa schooling, ganyan. Pero ang kagandahan dun, dito lahat libre. <laughs> Dun sa Pilipinas, pagka diyan sa Pilipinas, ano eh, medyo mapapagastos ka pagka may mga special need yung ano mo eh, yung anak mo. Yung ganun. Kaya isa yun sa gusto ko rito sa Canada. Yun, si ano, ginagala-gala nito ni Marlon D yung kanyang family dito. Sana all, no?
Oh, yun lang muna. Maikling video lang to, mabilisan lang. Para ano lang, update sa inyo sa mga gustong mag-apply, no? Sa mga nagtatanong, mga paulit-ulit na nagtatanong, may mga ano, videos ako na ano, naka-playlist yan, yung mga videos ko na ano, informative. Hanapin niyo na lang. Kunyari, magtatanong, oo nga pala, meron bang ano rito, butcher na mga babae? Yung nakita ko sa ano ba to? Sa Winnipeg, yung nag ano ng mga subscriber natin. Sa ano sila sa Winnipeg na Maple Leaf. Mga babae yun mga yun. Isipin mo, hindi ko pa pala nasama, isama na, ipakita ko sa inyo yung ano kasi may mga pa-shoutouts.
Picture po kami.
Ah, sige po. Picture.
We're from Stop House.
We're opo.
Yeah, fourth batch kami sa Maple Leaf.
Napanood namin kayo eh. Fourth batch.
O, di ba?
Na?
Hi!
<laughs>
Hello! <laughs> Picture muna.
Oo, napanood po namin kayo.
Ba! Hey!
Mga subscribers ko pala.
Yeah!
Hi po.
Ba!
Jonalyn po.
Gracie!
Shout out ko sa boyfriend ko sa Pinas.
Ano ni?
Ronnie.
So, tapos, ano pong batch kayo?
Aabangan daw po niya yan.
Batch
Na
Batch 4.
4!
batch 4 from, ano, staff house din kayo, di ba?
Opo.
Yes.
Oh, mga ano, kaya yung mga nag-a-apply, makukulit kayo, mag-apply lang kayo na mag-apply, tuloy-tuloy lang yan. Mayroon pong mga susunod na batch na sa inyo?
Last batch na po yung ata.
Hindi naman, meron pa, kukunti na lang yata.
Ah, ganun.
6 na lang po. Last na yun.
Oh, pero tuloy-tuloy naman. Mag-apply lang kayo, ha?
Yes. Shout out sa family ko sa Cavite, Dasma.
Nanonood po ba sila?
Biñan. Opo.
Yes.
Hi, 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 hi.
Ay, shout out
Ay, nagkita
Sa mga ano, sa mga
sa family sa Pilipinas.
ulit kami.
Oo nga, small world.
<laughs>
small world. <laughs> Sige po, salamat po.
So yun, nga, yung kunyari mga nagtatanong, mga babae, meron daw bang butcher na babae? Yun, meron. Panoorin nyo lang sa video ko para ma-inform kayo kung ano pa yung mga kailangan nyo, ganun. Tapos yung mga nagtatanong, ilang years experience sa ngayon, meron kang makikita na 2 to 3 years na experience. Puro ganyan yung experience. Ano to ah, sa mga agencies to sa Pilipinas. Yun naman yung usual na ano na experience, 2 to 3 years, ganyan. Paulit-ulit yun sa mga videos ko, marami. Meron ako dyan yung parang ginawa ko na video, yung mga usual na tanong sa akin ng mga nanonood. Hanapin niyo lang, hindi naman nagbago yung mga yun. No? Sige na, ano lang, dito na ako kila Yorme, oh. Makita ko na maganda sasakyan ni Yorme. No? Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam niyo na yun eh. Sige na, paalam. Say hello to my subscribers. I have a YouTube channel, you know?
Oh, really?
Yeah.
Hello, hello, hello. How are you?
This guy knows a lot of Filipino words. Can <laughs>
Makunintiti, bulbul.
Mga tropa yan si Francis. Mga tropa yan sa ano. Ah, kumain na kayo dyan?
Kain na, kain na, kain na.
Wow! Shout out sa mga tropa natin dyan, mga pupunta. Ito si Bulbul eh. Bulbul! <laughs> Buwisit ang puta.